Okay, Nat. Siguro dito natin idikit yung penguin na yan. Okay, pero konti na lang yung glue natin. Diana, ano? Magsi-celebrate ka ba ng New Year kasama si Smiley? Mary, hindi pa nga kami nagbabate. Naiinis pa rin ako sa kanya. Ang yabang niya. Alam mo, Diana, ako rin. Nawawala ng gana sa ibang tao. Kapag una, akala mo ang bait-bait nila. Pero kapag tumagal na, doon mo na makikita yung tunay nilang ugali. Ang dami talagang plastic. Kaya mag-ingat ka na sa mga kinakaibigan mo. Oo nga, Diana. Okay, girls, ngayon idikit na natin si Santa Claus. Diana, siguro mas maganda tong malaki. Oh, Diana, tingnan mo. Kayo ni Smiley, old version. <laughs> Nat, hindi nakakatawa. Alam mo kung ano yan? Kayong dalawa ni Ice. Kasi kayo, magtatagal. Kami ni Smiley, alam mo naman, wala na. Kailangan ko maghanap ng bagong boyfriend. Yung mamahalin talaga ako. Diana, ano ka ba? Huwag kang ampikon. Nagbibiro lang ako. Actually, tingnan mo ang sweet, oh. Alika, i-glue natin dito. Nat, eh kung idikit mo na lang kaya yan sa dingding ng bahay mo. Girls, tama na. Baka mag-away pa kayo dahil dyan. Ituloy na lang nga natin to. Okay. Girls, by the way, wala na tayong glue.
Guys, may idea ako. Ibibil ko ng Gucci phone cover si Diana. Aba, ewan ko na lang pag di pa niya ako pinatawad. Bahala na siya sa buhay niya. Di na ako maghahabol sa kanya. Sino de-date mo ng pare? Ewan ko. Siguro magiging single na lang ako. Smiley, ano ka ba? Mga elite tayo. Dapat i-date natin yung mga cheerleaders bunny. Kasi sila yung pinaka-cool dito. Okay mga elite, tara, nagugutom ako. Kumain muna tayo. Guys, seryoso ako. Gusto kong bumalik si Diana sa akin. Sa tingin nyo, pag binigay ko yung Gucci phone cover, patatawarin na niya ako? Hindi ko alam pare. Tara Smiley, kain muna tayo. Ba, kapag ginastosan ko tong Gucci phone cover na to tapos di pa niya ako pinatawad, bahala na siya sa buhay niya. Gugutom na ako.
Ice, igawa mo nga ako ng double cheeseburger. Yung medium, ha?
Julie, bakit ba nandito ka? Puro lalaki lang kami dito eh. Or Basti, pagkakatiwalaan natin siya. Ano ka ba? Girlfriend ko siya.
Bakit, Bravasti? Istorbo ba ako dito?
Hindi naman, Julie. Kaso for the boys to eh. Bakit pa nandito ka?
Patrick, anong sinasabi mo dyan? Ayaw niyo ba yon? May muse kayo?
Oh guys, anong o-orderin nyo? Ice, tatlong muscle soup. Ano guys, mag-decide na tayo. Saan ba tayo magpa-party? Grabe, double cheeseburger doon sa babae, tapos silang tatlo muscle soup. Sorry guys, hindi pwede sa bahay namin. Masyadong strict yung mami ko. Kapag nahuli tayo, talagang lagot ako. Ice, gawa mo kaming dalawang sports cocktail. Oo, malapit na yung practice namin. Okay guys, kakain ng muscle soup yung mga losers. Baka gusto nyo rin. Ice, hindi kami losers. Pwede ba? Huwag kang magsalita ng ganyan. Okay, kung wala talagang available ng bahay, kila Julie tayo magpa-party.
Oo guys, pwede naman tayo sa bahay ko. Tingnan mo, Bravasti. Sabi mo, panggulo lang ako. Hello everyone! Nakikita niyo ba to? Frogs na ako. Hi Dima! Gusto mo na ba ako? Cheerleader na ako.
Oo, Dima.
Ice, isang lemonade para sa cheerleader. Green, pwede ba? Maging disente ka kapag suot mo yung Frogs uniform. Tsaka umalis ka nga dyan kay Dima. Nakakahiya ka. Wala kang kaklas-class. Okay Dima, mamaya na lang.
Dima, di ko maintindihan. Bakit ayaw sa'yo ni Diana? Tapos tong mga babaeng to, hinahabol-habol ka. Ano bang special sa'yo, ha? Sabihin mo nga sa akin, may sikreto ka ba? Kev, wala. Gwapo lang talaga ako. Ice, yung cocktail namin.
Hoy Green, binabalaan kita. Layuan mo si Dima. Green, wala akong pakialam kay Dima. Pero wag na wag kang lalapit sa Kev ko. Kung hindi, sasakalin kita. Girls, bakit ba kayo natatakot? Kung talagang mahal kayo ng mga boys nyo, hindi nila ako papansinin. Bakit? Ano bang meron ka? Anong meron ako? Cheerleader ako. Guys, Julie, nakita niyo ba? Cheerleader na ako. Green, wag ka nga magpa-cute sa mga lalaki. Kung hindi, ako mismo ang sasakal sa'yo. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
O Diana, pwede tayo mag-usap?
Hindi, Smiley, hindi pwede. Tara na. We wish you a Merry Christmas. We wish you...
Smiley, pare, relax lang.
Ano yun, Diana?
Feeling mo, ikaw yung pinaka-elite dito sa school. Masyado kang mayabang. Huwag mo na lang bigay yung Gucci phone cover, pare. Hindi ka rin niya patatawarin. Oo nga, Smiley, para makatipid ka rin. Hindi ka nagagastos. Alam nyo, kailangan ko hilahin pababa si Diana.
Leila, sinasabi ko sa'yo, gusto ko talaga yung regalo na yun. Yana, hindi mo ba naiintindihan? Ang mahal. Leila, bilhin mo yon para sa kaibigan mo.
Pare, tara na. Sandali lang. Yana, Leila, tulungan niyo ako.
Yes, Smiley. Ano yon? Ano ba yan, Smiley? Seryoso ba yan?
Seryosong seryoso. Smiley, anong pinaplano mo?
Smiley, anong pinaplano mo?
Shh, tara na. Tara, makinig tayo sa kanila. May masamang pinaplano yung kuya mo.
Footballers, pwede ba umalis kayo sa table namin? Table ng mga bunnies yan. Kev, baka masira yung upuan ko. Bunnies, hindi lang kayo yung elite ngayon. Cheerleader frogs na rin ako. Green, tumahimik ka nga.
Diana, wala namang problema. Kumandong ka sa akin. Halika na.
Dima, di ba si Green yung kandong mo kanina? Pwede ba umalis ka na nga dyan sa upuan ko?
Diana, wala naman ako pakialam kay Green eh. By the way, ang ganda ng newspaper nyo.
Dima, basta, nandito lang ako.
Green, lilinawin ko na. Ayaw kita. Si Diana yung gusto ko. Tigilan mo nga yung kaibigan ko.
Green, nakikita ko na cheerleader frogs ka na. Pero pwede, huwag ka masyadong magyabang. Hindi ko maintindihan bakit tinanggap siya ng mga frogs. Mary, alam naman natin, di ba? Kasi kulang sila. Wala silang choice. Ice, nakalimutan mo na ba kami? Nagugutom na kami, Ice. Diana, elite kami. Kami yung elite dito sa school. Girls, may naririnig ba kayo? Sabi nila sila daw yung elite dito sa school. <laughs> Okay, basketball player. Ano yon? Smiley, ano bang gusto mo sa amin? Sige, nakikinig kami. Layla, relax. Hayaan mo siya magsalita.
Girls, alam nyo, hindi naman tayo nag-uusap, di ba? Hindi nyo rin kinakausap si Diana. Pero meron tayong something in common. Alam nyo yun?
Smiley, wala tayong something in common. Girls kami, boy ka. Layla, huwag kang bastos. Baka may sasabihin siyang importante.
Tulungan nyo ako. Kailangan nating ibaba yung status ni Diana. Nababaliw na si Smiley. Anong pinaplano niya? Smiley, huwag mo siyang pakialaman, bayaan mo.
Oh, Smiley, ibaba yung status ni Diana. Okay, game kami.
Gusto kong mawala yung pagiging elite niya dito sa school para bumalik na siya sa akin.
Smiley, paano natin gagawin yun?
Ano yon?
Pupuntahan namin si Diana, sasabihin namin sa kanya, Diana, hindi ka na elite.
Shh, basta girls, gawan niyo ng problema si Diana.
At ano namang mapapala namin dyan, Smiley?
Ano mapapala nyo? Pag-isipan nyo, hindi na siya elite. Sigurado, sasaya kayo. Tapos, babalik na siya sa akin. Ano ba yan? Kahit kuya ko si Smiley, ang sama pala ng ugali niya. Ano ba itong ginagawa niya? Baliw na yung kuya mo. Malaking problema yung ginagawa niya.
Okay, Smiley, deal.
Okay, Smiley, deal.
Deal!
Girls, papasok na ako sa classroom. Okay, Mary, huwag mong kalimutan may practice tayo after lesson. Huwag kang malilate. Diana, mag-toilet tayo. Nagring na yung bell. Samahan mo ko. Ayokong pumasok sa classroom mag-isa. Nat, hindi mo na ba mapipigilan? Diana, hindi ko na kaya. Okay, bilisan natin.
Nasaan yung mga bunnies?
Baka nagstay sila sa cafe.
Ano, hindi sila papasok? Hoy Mary, alam mo bang hindi maganda yung nalilate?
At bakit mag-isa ka? Wala kayong pakialam, dyan na kayo. Yana, wala sila dito.
Oo, baka nasa toilet. Oh, Leila, ayun yung backpack niya.
Tara. Yana, yung pinto.
Okay. Leila, bilisan mo. Baka dumating na sila.
Magsusulat ako sa diary niya. Siguradong hindi na siya magiging elite. Magbantay ka dyan. Ano ba yan, Diana? Ang dumi ng sneakers ko. Sandali lang. Nat, bilisan mo naman. Di ba pinag-usapan na natin na hindi na tayo malilate sa lesson? Diana, mga elite tayo. Hindi ako pwedeng maglakad ng marumi yung sneakers ko. Nat, kapag tinanong ni Teacher Mike bakit late tayo ulit, ikaw yung mag-explain. Sabihin mo nilinis mo pa yung sneakers mo.
Leila, bilisan mo. Baka mahuli nila tayo.
Yana, basta magbantay ka dyan.
Leila, anong sinulat mo?
Mamaya ko na sasabihin, tara na. Nat, ano ka ba? Five minutes ka naglilinis ng sneakers. Diana, kasi kailangan kong linisin ng mabuti. Nat, bilisan na natin. Baka sigawan na tayo ni Teacher Mike. Eto na nga, nagmamadali na.
Guys, very good kayo. Masaya ako sa resulta ng exam nyo.
Teacher Mike, pwede na ba akong pumasok? Sorry, late ako. Ang dami kasing pila sa C R.
Leila, pasok ka na. Di pa kami nag-uumpisa.
Teacher Mike, hello. Sorry, late kami. Kasi... Kasi... Nilinis pa ni Nat yung sneakers niya, tsaka ginawa pa namin to yung pinapagawa mo.
Sige, maupo na kayo. Ang ganda niyang ginawa nyo. Very good.
Thank you, Teacher Mike. Ginandahan talaga namin.
O class, gumawa na si Diana tsaka Nat ng wall newspaper. Kayo, anong ginawa nyo? Kailangan natin mag-decorate sa school. Teacher Mike, ginagawa ko na yung sa akin. Oh, Teacher Mike, mas maganda pa dyan yung gagawin namin. Makikita mo. Teacher Mike, maglalagay ako ng pink Christmas tree sa cafe. Pare, bakit naman pink? Idea ba ni Diana yan? Idea namin dalawa.
Diana, nakita mo? Nasa mood si Teacher Mike, hindi niya tayo sinigawan. Oo, Nat, nakita ko.
Okay, ang lesson ngayon, safety measures sa ice. Sino mahilig dito sa ice skating? Sino? Oo, gusto ko yan.
Wow!
Okay yan. Ako, ako mahilig dyan.
Gusto-gusto ko mag-ice skating. Diana, sana bumagsak ka.
Kasi class, lagi ako nag-aalala sa inyo. Gusto ko lagi kayong safe. Huh?
Teacher Mike, may sasabihin ako sa'yo.
Nat, tingnan mo. Ano kayang binubulong-bulong ni Leila kay Teacher Mike? Ano sa tingin mo? Diana, baka personal secrets. Ayaw nilang iparinig sa atin. <laughs> Oo, secrets, pero hindi personal.
Guys, makinig kayo. Meron akong nalamang bad news dito sa school natin. Bakit, Teacher Mike? May nadulas ba sa ice? <laughs> Hindi nakakatawa. Alam nyo, dito sa school, meron tayong mga elite. Good example dapat sila. Walang mga bad habits.
Yes, Teacher Mike, mga elite, kami yon.
Mga elite, kami yon. Ang feeling nyo, elite din kaming mga frogs.
Diana, pwede ko bang makita yung backpack mo?
Ano, Teacher Mike? Yung backpack ko? Ano namang kinalaman ng backpack ni Diana sa pagiging elite? Gawin niyo na lang yung sinasabi ni Teacher Mike.
Diana, kailangan ko yung bag mo.
Okay, Teacher Mike. Kung sa tingin mo may tinatago kung bawal dito sa backpack ko, nagkakamali ka. Role model ako dito sa school.
Hindi ko maintindihan. Ano nangyayari? Hindi ko alam pare. Baka mamaya may tinatago si Diana sa bag niya na bawal. Hindi ganun si Diana. Diana, eto ba yung personal diary mo?
Yes, Teacher Mike. Personal diary ko yan. Pwedeng ibalik mo na sa akin.
Diana, sorry. Kailangan kong basahin sa lahat to.
Teacher Mike, sobra na yan. Personal diary ko yan. Hindi mo pwedeng basahin yan sa harap ng maraming tao. Diana, ano ba to? Anong nangyayari? Nat, hindi ko rin alam.
Dear Diary, tinaray ko mag-vape. Alam ko bawal to dahil cheerleader ako at athlete ako. Pero nagustuhan ko mag-vape. Alam ko yung mga elite dapat walang bad habits. Pero wala namang makakaalam nito kundi ikaw lang. Personal diary ko. Okay.
Sandali, sandali. Nat, anong kalokohan to? Hindi ko yan sinulat sa personal diary ko. Wala akong sinulat na ganyan. Diana, ano bang nangyayari? I-explain mo sa akin. Nat, sana rin may mag-explain sa akin kung anong nangyayari.
Wow, akala ko good girl si Diana. Nakakalungkot, hindi naman pala siya tunay na elite. Teacher Mike, hindi totoo yan. Hindi ganyan si Diana. Fake yan. Teacher Mike, fake yan.
Talaga, fake? Eh nakasulat sa personal diary niya. Paano na yan, Diana? Hindi ka na elite.
Diana, paano mo ipapaliwanag to?
Teacher Mike, akin na yung diary ko. Hindi ako maniniwala hanggat hindi nakikita ng mga mata ko. Teacher Mike, hindi to yung handwriting ko. Tingnan mo. Oh my God, Diana! Guys, ito ba yung ginagawa ng school elite? Oo, Frogs. Kasi yung mga elite, hindi talaga elite. Teacher Mike, tingnan mo. Hindi ko ganito sinusulat yung A tsaka yung P. Tingnan mo.
Diana, alam ko naman na kaya mo magsulat ng iba't ibang handwriting.
So, Teacher Mike, hindi ka naniniwala sa akin. O sige, meron dito na gusto kong alisin sa pagiging elite dito sa school. Set up to. So, anong tinitingin-tingin nyo dyan? Sinong nagsulat nito sa diary ko? Sinong gustong mag-set up sa akin? Well, sino bang makakapagsulat sa diary mo kundi ikaw lang? Ano yon, multo? Guys, naniniwala ba kayo na merong nag-set up sa kanya? Hay naku.
Hindi.
Hindi.
Sigurado ako fake yan. Guys, meron tayong bagong topic. Diana, hindi hindi ka na pwede maging elite.
Bakit, Teacher Mike? Hindi ba pwedeng magka-bad Habits yung mga elite? Nat, nababaliw ka ba? Hindi ko handwriting to. Tsaka wala akong sinulat na ganito sa diary ko. At higit sa lahat, wala akong bad habits. Guys, malinaw na merong gustong mag-set up sa akin. Parang alam ko na kung sino. Okay guys, like and subscribe to the channel. And wait for our next episodes. Aalamin ko kung sinong may gawa nito. Hindi ko palalampasin to. Bye! Bye! Bye!